Masigab, ikaw.
Kumare, nandiyan ka pala.
Eh, kumare! Huwag mo akong makumarap, kumare diyan, bago.
Ay, bakit?
Ah, sige, tanungin mo yan lahat! Tanungin mo yan lahat! Na naging asawa din niya ng asawa mo!
At sadya tatanungin kita, yung asawa ko, ngay, natikman ka din, ha? Natikman ka din ng asawa ko?
Malamang, dahil lahat kaming kumare mo.
Ay, kumare, eh, napakasarap pala ng asawa mo eh.
Aba, aba! Magal.
Kaya lahat ng mga tao dito, lahat ay asawa. Ah!
Pati pala ikaw natatako ng asawa ko, ang pati ang mga puki ng ito.
Diyan ka na nga!
Oo, ito ng bigas mo. Ha? Ito.
Gayon nyo garing lansones. Tamdam bunga oh.
Oo, amin yan.
Uy, teka, maiba tayo nga ng pulong.
Hoy!
Ako may tatanong sa iyo.
Ano yun?
Tige yun eh, parang motor yun ang asawa ni Kumaring Kulot.
Biyo nga. Eh, kaso, bit, nasaan ka sa jazz yung asawa ni Kulot? Ni Kumaring Kulot?
Bay, di kaya ang balitang pamida ni Kumaring Kulot nung tayo nang hihiram doon eh, nasa Pampanga.
Naku, ako hindi naniniwala doon. Ayun, eh, may kabit na. Sigurado ako. Paano ga naman hindi iwanan si Kumaring Kulot? Tingnan mo naman pag-iitsura. Tuyong-tuyo na.
Bay, para naman nag-agas.
Kaya nga.
Tingnan mo mga balat at talagang igang-iga.
Kaya nga, kulubot-kulubot na din eh.
Ba't tsaka, bakit yun ay nakapagpagupit ng gayon? Ano may, kaya yun iniwanan ng asawa? Eh, tingnan mo naman ang itsura ng buhok.
Kaya nga. Naku, hindi na ako...
Bilog na.
<laughs>
<laughs> Kaya nga.
Bilog na bilog, ano? Walang yan, babae kayo.
Bago, ako'y tuwang-tuwa doon nung ako'y nanghihiram ng barasan.
Bago lang...
Pero magay ako'y napagbungangaan. Ay, hindi lang ako makatawa at nakita ko itsura ng buhok.
<laughs> Ay, parehas tayo.
Pinigil ko na ang.
Ako'y nanghirap din ako kutsara eh.
God, di timot parang yun ang asawa ni Kumaring Kulot kasama ni Lips.
Aba, oo nga. Ay, naku po, sabi na sa iyo, yun, nangangabit na eh.
Tingnan mo.
Sa itsura pa naman ni Kulot.
Siya, iba na la, iba na pala ang binibaryal.
Kaya nga, patay. Paano yun? Sasabihin natin?
Bay, ayaw ko magsabi. Alam mo, bunga nga ni Kumaring Kulot. Ay, ayaw ko na nung ako'y nanghiram ng barasan doon. Eh, kulang na lang ako'y lunukin.
Sabagay, yun nga. Tara, sabihin na natin, tara.
Ay, bantay mo ako.
Kumaring Kulot! Kumaring Kulot! Hoy, may ibabalita kami sa'yo.
Ano naman?
Nasaan ang
Siguraduhin yung tama ang ibabalita niya, ha?
Nasaan ang tunay mong asawa?
Nasa Pampanga, uuwi nga daw siya ngayon.
Nako! Sinasabi ko sa iyo, pinaltan ka na dahil sa katuyutan mo.
Iba na ang binibiryal. Nakita namin
Na,
Uuwi daw siya,
doon.
uh, umuwi nga, hindi naman sa iyo.
uuwi.
Hindi naman sa iyo. Makikita lang namin doon.
Alam mo kung kanina?
Kanina.
Kay Lips.
Ano?
Oo, kay Lips.
Ba't yung may dala pang bigas?
Ay, nangutang nga ako ng bigas at ako'y, at sabi daw niya ay siya'y uuwi ngayon. Kaya umutang ako.
Ay wala na. Huwag mo nang intayin at tuyot na tuyot ka na.
Tuyot na tuyot ka kaya kaya iniwanan.
Kaninang nagpunta?
Kay Lips.
May kaya kita namin doon, nandun kay Lips. Eh,
Kailan niyo nakita?
Ngayon laang kami nag...
ngayon lang kaya kami napasugod sa iyo.
Pinagchichismisan kasi ka, ikaw namin.
Saan saan niyo nakita? Ituro niyo sa akin. Ituro niyo sa akin.
Eh, ikaw na lang at kami hindi na pupunta doon. Baka kami mapaaway pa rin kay Lips.
Asawa ko, huwag ka mag-alala ha kung pinalitan na kita ng magbibirial. Hayaan mo na, at tuyong-tuyo naman yung asawa nun kaya hindi na siguro ako hahabulin pa nun. At mas malaman ako dun sa asawa niya, no? Tsaka huwag kayong mag-alala dyan, cremate na nga kayo. Ang arte niyo pa.
Hoy, Lips!
Ay, kumaring Kulot, kamusta?
Kamusta? Anong nababalitaan ko?
Na ano naman?
Na ano naman, eh, yung asawa ko sa iyo umuwi. Na ang paalam sa akin ay nasa Pampanga.
Saan mo naman nabalitaan yung mga kwentong bayan na yan?
Kay call center at kay Ga.
Talagang matatabi ng bunganga ng kumare mo ngayon, no? Hindi na.
At nakita ka daw di umano doon sa may kanto doon. Nakausap mo ang asawa ko.
Alam mo, bago ka magbunganga, isipin mo muna ang sinasabi mo at baka mapalagay ka dito sa loob ng bangang ito.
Ang galing mo rin ano. Sa baduy mong iyan, ikaw na ang pinakabaduy sa buong mundo. Tinan mo nga yung ribbon mo, akala may bagay sa'yo at yung anong yan.
Bakit? Hindi ba?
Nasa dibdib mo na, ikaw ang pinakabaduy sa buong mundo.
Wow, hiyang-hiya naman ako sa katawan mong tuyot na tuyot at walang kalaman-laman.
Paano hindi matutuyot? Ilang buwan nang hindi nakakajebog. Dahil sa iyo pala umuwi, ang lakas din ng loob mo, ano? Iisa na nga yung dibdib mo, ang lakas pa ng apil mo sa sarili mo, ano?
Bakit? Kasalanan, kasalanan ko bang inubos ng asawa mo? Ang kabila kong dibdib? At mas masarap ako kaysa sa'yo, no? Mas masabaw? Tingnan mo nga yung sarili mo, tingnan mo nga. Ang tigang mo na.
Kakaya naman sa iyo, Lips.
Sadyang mahiya ka dahil masabaw ako kaysa sa iyo.
At hindi ko lang nabayaran yung limang kilong bigas na inutang ko sa'yo. At ang kabayaran pa ng bigas na yun ay ang asawa ko.
Malamang, ganyan nga talaga mga nangungutang ng bigas. Pag hindi binayaran, asawa ang kabayaran.
Oh, ito ang bayad ko sa'yo sa bigas, paunti-unti. At tigil-tigilan mo na rin ang asawa ko.
Sulong-sulong, bigas, limang kilo, ano are, one fourth laang? Baka gusto mo mapasunod dito sa mga asawa ko. Hindi mo ba alam na lahat ng naging asawa ko, sunod-sunod na palagay sa bangang ito?
Ay, kasalanan mo yun dahil ganyan ang itsura mo. Hindi ko alam kung isinumpa ka ga, uh, dahil sunod-sunod na nawala ang asawa mo at gusto mo pang ilagay dyan ang asawa ko.
Hmm? Ay, oh, jibog na jibog din, oh.
Kumaring call center, pumarinig ang aray si Kumaring call center.
Sige, tawagin mo, tawagin mo.
Sadyang tatawagin ko! Ang kapal na mukha mo kasi.
Ano yun?
Ayan, at nagtatatanggi na hindi niya daw nakita ang asawa ko at siya.
Hoy! Bago yan magsabi sa'yo, eh, siguraduhin mo munang hindi niya natikman ang asawa mo, ha? Hindi mo ba alam na bago ko natikman ang asawa mo, si call center muna yung nakatikim?
Aba, aba, call center! May pagsusumbong ka pa na ang kapal na mukha mo na sabi mo, naghahali ka ng dalawa.
Bago ka magkanggalaite at bago mo malaman ang katotohanan lahat, hindi mo ba alam na bago ako matikman ng asawa mo, ay siga muna? Diyan nga muna nga kayo!
Ba't sigaw, ikaw?
Kumare, nandiyan ka pala.
Eh, kumare! Huwag mo akong makmarap, kumare diyan,
O
Ay, bakit?
bago.
sige, tanungin mo yan lahat! Tanungin mo yan lahat! Na naging asawa din niya ng asawa mo!
At sadyang tatanungin kita, yung asawa ko, ngay, natikman ka din, ha? Natikman ka din ng asawa ko?
Malamang, dahil lahat kaming kumare mo.
Ay, kumare, eh, napakasarap pala ng asawa mo eh.
Aba, aba! Magal.
Kaya lahat ng mga tao dito, lahat ay asawa. Ah!
Pati pala ikaw natatako ng asawa ko, ang pati ang mga puki ng ito.
Diyan ka na nga!
Oo, ito ng bigas mo. Ha? Ito ang bigas mo kahit kailan hindi ko ipabibigay ang asawa mo ulit sa akin. Kung ayaw mo sumunod dito sa banga, kung ayaw mo sumunod dito sa banga at makremate ka, ibigay mo ang asawa mo sa akin, ha?
Oh, ibibigay ko na sa iyo ang asawa ko. Huwag mo lang akong saktan!
Ang sarap ilagay ang tatlong yun din sa loob ng banga. Dapat ikinikremate ng buhay ang tatlong kabit na yan eh. Ang sarap ilagay dito. Lahat ng asawa ni Lips ay nandidiyan. Silang tatlo ang ilalagay ko diyan. Doon sila magkambitang sa loob ng banga. Hindi na, kaya naman pala ako hindi na inuuwian ng aking asawa dahil ako ay tuyot na tuyot na tuyot na daw ako. Ilang araw ko nang hinihintay ang asawa ko pati ang aking pag-asa. May sapot na talaga kung hindi ko hugasan ng ayos.